Oo.
Okay lang yun. Alam mo, pag sanay na sa inuman, kahit gano'n pa katagal nang di umiinom,
Ako, di naman ako inom ng ano eh. Occasionally lang.
Nakaway mo na ako ah. Ako hindi talaga ako umiinom.
Yung isang bote ng Baileys, kaya ko ubusin yun.
Pero dahil sa inyo, sige.
Ang sarap kaya. Parang chocolate lang. <laughs> Yung Baileys.
Ayun na, paikot na yan eh.
Kahit yun eh.
Ah, hindi ba? Ikaw, uminom ka na?
Pagkatapos mo sa kanya,
Pag ganito eh.
Go!
dali na.
Ang baba lang niya, hindi wala naman lasa yun eh. Apple lang.
Wala yan, control naman eh.
Ding, 22 ka na!
Control naman yung ano eh.
Ano? Maglasing na, <laughs> sige.
Ay, pangit sa pangit. Kita ba ako?
Kinakabahan ako ah.
Hindi.
Be, basta pag
Nanay ko,
Ah, video ba yan?
nakashot ka na, huwag ka nang tatayo.
Sus Maria eh.
Kasi malalasing ka pag malikot ka. Sige ka.
Untog ako? Sayaw mo, yung sayaw mo.
ano ganon? Nobody.
Nobody ah.
Maya tayo magdunobad.
Paglasing na, may tama na.
Yes kasi ayaw mag-nobody eh.
Ayan oh! <laughs>
<laughs> Kitang-kita, yun, ayun, ayun, oh.
Video yan!
Hindi.
Ito na, baby, ate, baby!
Baby, baby, halika dito, dali.
Oh.
Ta, video, video!
Chat, chat, chat.
Video, video!
Chat, chat, chat.
Hello, baby!
Ano kanta yan?
Gwapo na, ang ganda ng ilong.
Who am I?
Ngiti, ngiti, ngiti.
Eh, ay sus, ay sus, ay sus.
Tama na daw.
Ay sus, itsura.
Kilala yan.
Hindi, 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 hindi.
Tama na.
Hindi.
Ito na, ito na, ito na!
Baba lang yan, may yelo eh.
Yan dito, di kaya?
Baby!
Ba, manumo dito?
Ay, di.
Pagka may walang yelo, hanggang dito lang yan.
Ah, umiyak na, umiyak na.
Hindi, hindi. Hindi ito si mama nag-ihip.
Tabi-tabi lang tayo.
Kaya mo yan, ikaw muna, ikaw muna.
Ito.
Kaya mo!
Di pa, ikaw muna, paikot
Hmm.
Ah.
na oh. Kita mo naman yun, di ba?
Tingin ka kanina mo.
Oh,
Ninang. Opo, opo, opo.
Baby!
nag-cross.
EJ! EJ!
Ay,
Ninong, oh. Yan.
Tatapon niya.
Oh, magno-nobody to, magno-nobody.
Nobody daw.
Ah, nobody. Ang cute, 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 cute.
Nobody daw ni Ninong, oh.
Wala, apple lang.
Alam ko. <laughs> Masama na guys.
Pero ito, ininom mo yung beer nang walang ice, hindi malamig, malalasahan mo yung pait.
Iiyak, huwag ka iyak. Tapos chaser.
Yung orange?
Ano? Meron?
Yan na, yan na! Nobody na! Oh.
Oh, nobody.
Yeah, wag na nobody na yan!
<laughs>
Nobody! <laughs> Yee! Ah! Game!
Dali na!
Dali na!
Dali na!
Ay, ayaw! Madaya!
Bro, si Dad!
Dali na!
Ang daya kasi! Dali na!
Ah.
Tumikilang sabi sa inyo!
Ayaw mo, sayo. Malantek. <laughs>
Gumaganyan talaga.
Dali na!
Ang daya eh!
Nahiya na tuloy ako.
May nag-text pa.
Ay, daya, madaya.
Pinagpawisan ako ah. Sino pa hindi?
Umipilantik eh, no?
Ano yun, umiiwas sa tagay? <laughs>
Yaya,
Hoy!
Oy, pumunta ka dito.
madaya! Si Yaya kasi!
Yaya, balik!
Ang yaya. Ang yayang to.
Si Yaya madaya!
Ah! Nahanap niya yung sound, oh. <laughs> Off ko muna.